Tinupad nyo po yung dasal namin. Napo ka plywood ya. <laughs> Nag-training sundalo. Yan, yo, what's up mga idol? Isang magandang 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 araw po sa ating lahat. Sobrang ganda po ng araw namin ngayon, no? Excited na rin mga idol, no? Magandang <laughs> araw pala sa inyong lahat dyan, no? Sa lahat ng mga silent viewers natin dyan, solid supporters, mga O F W. Kumusta po kayo mga idol? Ingat po kayo dyan, no? At God bless po sa inyong lahat. Yan mga idol, araw natin ngayon, nakaharap dito. Oh. Ito yung sinabi ko nung last na video natin. Pag alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga, alas diyes. Napakainit dito. <laughs> Yan mga idol. Oh. Ang dami basura mga idol. Mamaya pa yung alis, ano. Tsaka tinanggal ko na yung bubong doon sa kabila mga idol, no? Yan, meron na akong good news na babalita po sa inyo mga idol. Maraming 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 salamat po talaga, no, ng sobra. Kay Ate Ninang Karina Kunz at kay Kuya Ninong Rolf Kunz from Switzerland. Thank you, thank you po talaga sa inyo, no? Ate at Kuya from Switzerland, kasi tinupad nyo po yung dasal namin dati. Maraming maraming <laughs> salamat po talaga ate, no? Kasi yung, yung sabi ko po sa inyo mga idol na pag ano sa amin, sobrang init talaga, grabe. Di mo mapasok halos yung bahay. Kasi kaya nga, nag-extension ako dun sa sala, mami. Ipakita ko sa inyo mga idol, no? Pero ngayon, yung araw na yun, na ngayon, ngayon kami bibili, no? Maraming maraming salamat po talaga ate, no? Pasensya na kayo nung last na video natin tungkol dun sa birthday ni Papa, hindi ko po nabanggit. Basta, magpapasalamat po ako ng sobra Ate Ninang at kay Kuya Ninong kasi ano mga idol, nagbigay at nag, nag ano po sila, nagpadala po sila ng pangbili ng plywood. <laughs> Ayan, thank you, thank you po talaga para dito mga idol. Ay, thank you po talaga Ate Ninang at Kuya Ninong, no? Kasi sabi nila, na-experience din po nila mga idol nung pumunta sila dito sa amin kung gaano kainit yung bahay namin, no? Kaya sabi ni ate na ipa-estimate daw kung magkano, kung ilang piraso yung plywood na gagamitin, no? Bali, yung sabi ko sa kanya, mga sampu. Kung Kasya na yung, kung hindi na yung kasya yung sampu mga idol, dagdagan ko na lang, no? Pero parang kasya naman kasi konti lang ito mga idol eh. Marami naman yung sampu mga idol. Di, bali ito lang yung pinakasala namin, tsaka yung kusina nga dito, no? Kasi pag ganito yung ano mga idol, kahit may ventilador siya, ay sobrang init pa rin po, no? Bali mamaya pala, pagkatapos namin mag-agahan, kasi kakatapos lang din namin mag, ano mga idol, magluto ng tinapay. Maaga pa ako gumising, madaling araw. Tsaka kinuha na rin nung naglako, no? Tapos, nag-prepared ako ng ano, ng pangagahan. Maya-maya, pagkatapos namin mag-agahan, ay pupunta kami dun sa hardware, magbibili kami ng plywood. Thank you, thank you talaga ate, no? Ate Ninang at Kuya Ninong. Maraming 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 salamat po talaga sa ano, sa <laughs> ibinigay mo po na ano, no, na pambili. Thank you talaga dito. Hindi na maiinitan yung mga bata, mga idol, kasi naawa na din ako sa mga maliliit ba. Grabe mga idol. Yung, si yung siling pa na nga namin mga idol, iba na yung andar niya. Siguro nag-overheat. Umaandar siya pero mahina lang yung ikot na, hindi kagaya nito. Ito kay mo, hiniram ko muna. Yun, yung malaki. Umiikot siya pero wala nang hangin. Kunti na lang yung hangin na lumalabas ba. Siguro nga sa init, nag-overheat siya mga idol ba. Kaya, thank you, thank you talaga. <coughs> Ate Ninang, tsaka Kuya Ninong, no? Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi dyan sa inyo, no? Tsaka ngayon pala mga idol, naglut, nag, ano ko, naghanda ako ng tawag doon eh, pang-agahan namin. Kanina, nagluto na rin ako ng adobong talong. Ay, basta dito sa amin mga idol, palagi yan. May mga gulay yan palagi mga idol. Hmm. Ito yung adobong talong natin mga idol. Luto na siya, no? Ngayon, nagluto ako ng scrambled na itlog. Itlog to ng ano mga idol? Itlog to ng itik. Pa, niluto ko yung <laughs> itlog ng itik mo. Kasi may purpose mga idol kung bakit ko po niluto yung itlog ng itik. Kasi yung ibon namin, yung nakita nyo mga idol, yung guinea fowl ba? Yung kulay brown na andun sa gilid mga idol. Nang itlog siya. Yan o. Yan. Yan yung itlog niya mga idol. Napakaliliit. Mm. Yun na yung mga idol. Ilayo natin kasi lumabas na yung isa ko. Yan. Oh, maliit. Sobrang init mga idol. Parang, parang bola lang ng billiard mga idol. Lagi mukhaon lagi ta. <laughs> Kaya, tsaka pinanood din namin sa sa YouTube. Yung guinea fowl pala, hindi siya, tawag doon eh, hindi siya inaano ba, hindi niya ini-incubate yung itlog niya. Kaya naisipan namin may itlog, may nang itlog na naman, bali apat kasi yung it, ano, yung itik ni Papa. Nang itlog na yung dalawa na una, yung dalawa naman nang itlog na, bali yun yung ipapalit namin, no, sa itlog ng itik mga idol para mapisa siya, no.
Asia pwede man mga
Kasi hindi daw yung marunong mag-incubate mga idol.
idol.
Yun nabasa namin sa ano, no. Kaya ay sunny side up. <laughs> Ay mga idol, oh.
Mga idol.
Sunny side up yung itlog ng itik mga idol. Ito yung ipapalit namin doon.
Asia Black ada balut mga idol.
Bali ito yung ipapaano niya. Mm, ito yung ginagawang balote mga idol, yung itlog ng itik.
Asia Black pwede na balut. Asia
Wow, Yung sangkap nito mga idol, kamatis, bawang, sibuyas, saka yung spring onions, no. Yan, oh. Ang liit lang talaga mga idol. Tapos ang lalaki ng ibon, no. Bali ano na to, pang limang piraso na. Sana hindi mapansin ng ano no, ng inahing itik <laughs> na sinabuta yung mga itlog niya. Pag napansin mo idol, pipisain yun. Tsaka matagal din mapisa yung itlog ng itik. Iwan ko lang yung ganyan, no. Manipis lang naman siya. Yan, nagpainit na din ako dito mga idol. Ay, naku. Timing nga dyan ng itlog mga idol. Imbis di maluto, ah, naluto dyan din noon siya. Mm, yan, sunny side up yung labas. Pare sa talong. Tsaka, ito pa pala yung ginawa ko nung ano, nung linggo mga idol. Oh, oh yan. Lumang yero to mga idol, pinalit ko dito para hindi na mainit. Wala na yung trapal, no. Galing yan dun sa buong mga idol. Nilipat ko lang dito, nagpaalam ako kay na Papa para hindi na mainit. Na, malamig na siya. Iba din yung ano talaga, no. Sa trapal, yun yung trapal, oh, punit-punit mga idol. Kaya, pero kulang pa siya mga idol, hindi pa siya tapos talaga. Pero pwede na siyang ano sa ilalim, no. Kulang na isa dyan, tapos yung dugtong dito sa kabila. Ayos na rin. <laughs> At least med medyo ano na siya, no. Kawawa kasi kami mga idol pag ano talaga, sobra-sobrang init talaga, no. Mainit pa doon sa loob. Tapos mainit pa dito, ay wala na, mura na may ginanggang. Salamat talaga. <laughs> Yung sa loob mga idol, hindi na yung mainit kasi nga may plywood na po tayong ilalagay doon. Thank you, thank you talaga, no. Ate Ninang at saka kay Kuya Ninong. Maraming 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 salamat po. Mag-ingat po kayo dyan palagi, no, sa Switzerland. At God bless po sa inyo. Yan, samahan nyo kami mga idol. I-vlog ko na lang dito mga idol, ha. Idugtong ko na lang yung pagbili namin ng plywood. Siguro matatrabaho yun mga susunod na araw na kasi mamayang hapon may order pa kami ng Salvaro mga idol. one thousand pieces pa, bali one hundred pack. Magsasalbaro pa kami mamaya. Siguro bukas, di kaya susunod na araw kasi kailangan pa ng kahoy mga idol. two by two. two by two kasi yung ilalagay dito sa ano ba, para kakabitan ng plywood mga idol, no. Titingnan namin doon sa bukid, doon sa ano nila Maika, kung may makuha ba kami doon ng kahoy, yung mga tumba mga idol ba. I ano na lang, i-chinso ko na lang, no, kasi may chinso naman na binigay si uncle na ano eh. Sana sana papayag sila, no, para uh, gagamitin natin dito pang ano, pang kisame. Ayan, mamaya po ulit mga idol ha. Siguro pagkakain na kami, tapos pasilip ko lang unti. Tsaka diretso na tayo pagbili ng plywood mga idol. Luto na siya mga idol, oh. Ito yung ano mga idol, oh, scrambled na itlog ng itik na salvage. <laughs> Tapos yung adobong talong natin niluto ko kanina. Yan mga idol, oh. May bagoong pa mga idol, oh. Tsaka sausawan ni Bintin ketchup. Oh.
Gutom na jud.
Yung aming maintenance mga idol, oh, isang galon na tuba. <laughs> Tapos tubig. Kain pa tayo mga idol. Sige na be.
Amen.
Amen. Pretty egg.
Ayan. Kain po sa inyo lahat dyan mga idol.
Ketchup for me. Isa sa egg. Ketchup.
Sarap talaga na ano, palagi may gulay ba? Paborito ko talaga gulay mga idol. Ano lang yan? Bawang lang yung ano niya mga idol, toyo saka mantika no. Daog na na mga idol. Hindi isang taong ba? Mm.
Bago ang lugas-bugas mo.
Mm. Mm. May nag-video okay mga idol. Practice nila amateur. Mm, bago.
Mga tiguang.
No. With me. Mm.
Mm. Sarap eh. Dilaw na dilaw yung ano, itlog ng itik. Nasa na na anghilan jog itlog sa itik mga idol. Buti na lang nang itlog yung isa. Mm.
Tatlo naman sila.
Hmm?
Tatlo.
Mm.
Tapos yung gin niya ni Papa. Itlog na yun.
Hindi, in-explain ko na naman dito eh. Makita to ng may-ari. Hindi na hindi naman sa amin yung itik ngayon mga idol. <laughs> Sa papa ni Maika ba, baka makita ng may-ari. Uy, niluto niya itlog. <laughs> Hindi, may ano naman, may trade naman mga idol. Kumbaga may purpose naman no. Gagawin natin ano yan, yung incubator, yung inahing itik sa itlog ng ginya. Para mapisa ba?
Unsa man? Unsa man?
Kasi yung itik, madali na dumami yan mga idol.
Oh, Allah, maldita.
Yung ginya yung mahirap talaga paramihin kasi nga hindi sila marunong mag-incubate. Hindi nila nililimlim mo.
Tabunan man.
Imbes na incubate mga idol, binabaon nila sa ano lupa ba?
Lupa.
Di na nababasag yung iba. Yan. Kaya na po kami mga idol ha. Mamaya na siguro pag ano na, bibili na tayo ng plywood mga idol.
One
Few inches later.
I'm going to be here. The bug.
Hindi na yung ano mga idol, yung bag niya. May school na daw siya, bibili na kami plywood. Yan. Bali, bibili na po kami ng plywood ngayon mga idol. Papunta na kami. Kakatapos lang din po namin kumain ng agahan, no? Ay doon siguro sa San Jose kami una mag ano, magtanong. Hmm?
Canvas muna kami sa ano, sa isang hardware ba, yung doon sa malapit sa buhay ko mga idol. Kung magkano yung presyo nila sa plywood. Tapos pupunta kami doon sa kabila. Baka ano ba, hanap tayo ng mas mura, no? Hindi kasi magkapareho yung presyo ng plywood dito mga idol. Basta nung last na tanong namin, four hundred. Iwan ko lang ngayon, matagal na kasi yun mga idol. Matagal na kami bumili ng plywood ba, yung ina, inano namin, pinorma doon sa haligi namin sa bahay. Dal- isang taon na mahigit yun. Magkano na, iwan ko lang ngayon kung magkano na. Subukan lang natin kung magkano yung mga idol. Sugat pa yung ano ko mga idol, yung paa ko sumabit dito ba? Sa ano, nag nag-start yung apaka namin eh, oh.
Pancho bayabas.
Dugong-dugo mga idol. Ay, naku. Ah, trapo?
Bayabas.
Ha?
Bayabas.
Yan po yan ako mga idol. Malunggay. Dito ba tumama dito? Ano? Uh, sipa ko mga idol, bumalik siya. Nag-start. Ay, naku. Dali pag itong tikod mga idol. Malayo lang may bituka mga idol.
Sit down, Chris.
Ayaw na, na eh. Dito pa pag ganyan mga idol. Oh. Sumisipa siya.
Naglaag. <laughs>
Ha?
Naglaag. Ay, mga idol.
Bang! Update siya. Ay, tight kasi ngayon mga idol. Kaya dugo siya ba.
Doon kami sa ano kabila na pupunta. Natanong na namin four hundred ten yung presyo. Baka dito sa kabila mga idol. Baka mura-mura ba? Subukan na natin. Pag mahal dito, babalik tayo doon sa ano, tinanong nga namin, no. <clears throat> Kasi may bibilhin pa din na mga pako ba. Oh, na may tusok. Ha? Dito kami nakabili sa ano, pangalawang pinuntahan namin kasi mas mura. Ano siya, ate? three ninety po yung plywood nila. Naka-discount kami na. Oh, napo ka plywood ya. Palihog ko be. Dili kuan. Tapos ito yung mga pako. Naka-discount kasi suki din ako dito, may dito ako bumibili ng materyales pa. four hundred sana, pina-discount ako ng sampung piso. Naman kay bangan dyan, eh no? Maganda na. Lain lagi ko. Balik ko tayo. Ah, yan. Ate Ninang, nakauwi na po kami dito sa bahay, no. Pala ito na yung ano. Ito na po yung ipinabili mong plywood na sampung piraso. Ate. Yan o. Bali one fourth siya mga idol, no? one fourth na size. four hundred yung presyo nila mga idol na tawaran ko ng ano, sampung piso bawat isa. Bali sampu. Ito po lahat ate oh. Tsaka nagbili din ako ng ano, ng mga pako ate para dito sa pagkakabit ba. Ito, ayan. Dapat yung flathead sana, yung may ulo ba mga idol ba, para kakapit talaga siya mga idol. One and a half to mga idol na pako isang kilo. Tsaka ano, number three na pako yung para sa ano. Tapos dalawang kilo na number three, dalawang kilo din na number four ate, yung ganito kahaba ba. Para doon ipapako sa simento tsaka sa kahoy, no, para kakapit talaga siya.
Yan, ito lahat. Tsaka yung problema, yung resibo, hindi namin nakuha ulit. <laughs> Nakalimutan nung nagbigay sa amin ng plywood ba. Marami kasing ano mga idol, customer.
In my playground too.
Kaya hindi niya naibigay sa amin.
Mga idol, mga idol.
Nakalimutan ko na rin.
Papa will make me a, a playground cutting swing.
Mm. Doon na namin, dito namin naalala po, malapit na kami, no? Pero okay lang yun. Basta yung presyo nito ate, three ninety po sa plywood. Tapos four hundred sana na, na ano ko, na tawaran ko na three ninety siya. Doon kasi ako kumukuha ng ano mga idol, yung mga bakal para sa bintana. Tapos yung bubong namin, doon ko din binili, kaya kakilala ko na yung ano, yung may-ari. Tsaka ano na rin, sabi niya may discount na. Tapos yung pako. Ah, yan ito lahat po ate. Maraming maraming salamat po talaga dito Ate Ninang ha. At kaya ay Kuya Ninong Rolf Kunz from Switzerland. Thank you po dito. Siguro makakabit ko po to mga Martes, bukas siguro. O di kaya Miyerkules, kasi kailangan pa siya ng ano mga idol, ganito. Ito ba? two by two, two by two mga idol. Kailangan pa ng ganyan. Magtitingin kami dun sa ano, sa lupa ng lula nila Maika, sa mga tumbang puno ba. Yung hindi pa masyadong bulok mga idol, yun yung yung ichichin, ichichinso ko, tapos kakabit ko dyan mga idol, no. Siguro pag maabutan kami, kasi pag ano kasi mga idol eh, ngayong darating na Huwebes Santo tsaka Biyernes, di ka, di kami pwede magtrabaho niya kasi nga ano yan, mahal na araw ba. Siguro pag hindi ito nagawa bukas Martes, ay ano na, Miyerkules siguro. O di, o di kaya sa liwas na ng ano, mahal na araw ko gawin, no. Kasi ipunin ko pa yung mga kahoy na gagamitin. Madami-dami kasi dos por dos. Sana, sana may makita kami dun para ano no, kakabitan natin dito sa ano natin mga idol, no. Basta maraming maraming salamat po talaga dito Ate Ninang ha. At kay Kuya Ninong Rolf Kunz. Thank you po talaga dito sa malaking blessings na ibinigay niyo po sa amin. Hindi na mainitan yung mga bata. Yung mga bata lang kasi inaalala ko mga idol eh. Sobra talaga yung init. Thank you talaga ate, no. Maraming maraming salamat po talaga dito sa ano, sa ibinigay niyo po na pambili ng plywood. <laughs> Yan mga idol, oh. Last na tiis na namin to sa init mga idol. Pag nakabit na to dito. Simple lang na design mga idol. Yung i ano lang siya ba, na hindi na mag ano yung singaw ng ano no, yung bubong. Dito ayan, medyo malamig na rin dito konti kasi nga may bubong na. Kung ganitong oras mga idol, wala. Ay sigurado hindi tumatambayan dito. Dito na kami nagluluto.
Ayan, hanggang dito lang po siguro to. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat, no? Sa walang sawang suporta at panonood nyo po sa amin. Lalong-lalo na dyan sa mga silent viewers natin. Kay Sir Juster Caliso, sir, shout out po sa dyan from Hong Kong, no? Maraming salamat po talaga, sir, sa suporta mo po. Sa inyong lahat na rin po mga idol. Maraming maraming salamat at hanggang dito lang to. Ate, Ti Kari, Kari. Thank you po at kay Kuya Rolf Kunz. Maraming salamat. Be.
Maraming salamat po, ate kuya. <laughs> Hindi na kayo mainitan nito.
Yan, bye-bye mga idol.